Guys, ito pala guys, contactor. Ginagamit ko guys yung contactor na to sa mga motor control, mga 3 piece na motor. Bali ito guys yung ano niya, mga contact niya guys. Yung sa 3, ito yung line 1, line 2, line 3. Yung ito naman yung coil, yung A1 saka A2. Bali ito guys, ang contactor na to guys, ang supply ng coil nito 220. 20, 220, 230 volts. Maraming iba-ibang mga iba-ibang klase yung supply ng ano, ng coil guys. May mga 110 supply dito, 110, 220, 380, 440, 480 volts, yan. Mga ginagamit na ano, na mga ginagamit sa ano, supply ng coil. Pero laging kadalasan guys, ang kaano ang ginagamit guys, 220 to 230 volts. Pero pag may mga ano naman guys, na mga matataas na voltahe na ano, ng coil na supply, yung A1, A2, may 380, 400, ginagamitan na guys ng PT. Yan, yung potential transformer para mag-step down guys. Tama. Bali to guys, pag sinuplayan to guys, yung A1, A2 na yan. Yung A1, A2 na yan guys, yung itong contact na to, magko-close yan. Magko-close yan. Ito kasi pag walang supply ito guys, yung A1, A2, yan, walang continuity yan. Open yan. Yan, open yan. Pag nasuplayan mo to guys ng 220 o 230 volts, ito magkakaroon ng continuity yan, magko-close yan. Yan. Ito naman guys yung ano niya, auxiliary niya. Yung mga contact niya guys. May normally close, may normally open.
Pag sinuplayan nyo guys yung A1, A2 na yan, yung itong normally close, magna-normally open. Yung normally open, magna-normally close. Ganyan yung trabaho guys ng ano, yung contactor. Pero pag ginamitan na to guys sa ano, ito contactor to guys, kung gagamitin na sa motor, itong contactor na to guys, lagi may kasama niya yung overload, thermal overload, yung protection guys sa motor. Yan. Pero ang gagawin lang muna natin guys, yung sample ito guys, kung paano gumagana yung contactor. Gawa muna natin ito guys, supplyan guys. Itong A1, A2 niya ng 220 o 230 volts yan. Bali guys, ito yung ano, contact ng contactor na to guys. Ito yung normally open, normally close. Tapos yung coil niya guys, yung A1, A2. Ito yung susuplayan ng 220 guys. Yan, para gumana tong contactor na to. Ito naman ginamit sa 3 piece na motor guys. Yan. Yan. Line 1, line 2, line 3. Yan. Ito guys, hindi wala pang supply to. Tetest rin natin ito guys. Okay. Ito guys, wala pang supply to guys. Ito yung normally close. Yan. Normally open. Itong pag sinupply yung A1, A2, itong normally close, mag-o-open yan. Itong normally open, magko-close. Tapos yung line 1, line 2, line 3 na contact niya, wala. Open pa yan guys. Yan, open pa yan. Yan. Bali, lalagyan natin ng supply yung A1, A2 niya guys. Ito guys, susuplayan natin ito yung 220. Yan. Yan guys, nilagyan natin ng control wire. Ang gamit natin guys, selector switch. Pero talaga, kadalasan ginagamit to guys, lalo na sa mga control panel, control na ang mga push button. Pero ito guys, selector switch. Para test lang na, para sample lang makita nyo yung kung paano gumagana ang contactor. Ito guys, yung wala pang supply, tinester natin. Pero lalagyan natin yung supply yung A1, A2 para makita nyo yung contact. Saksak natin guys.
Guys, testing natin guys. On natin. Start natin guys. Ayan guys. Gumagana na yung contactor yan. Testerin natin to guys yung contact. Yung line 1, line 2, line 3 guys. Ano na yan, naka-continuity na yan, naka-close na yan guys. Line 1, line 1, yan. Line 2. Line 3. Yan. Bali to guys, yung tatlo na yan, ito. 1, 2, 3. Continue to yan, nag-close na yan. Kasi nasuplayan na to yung A1, A2. Tapos ito naman guys, yung normally close na to, nag-open yan. Guys, oh. Open na siya. Ito open na to guys kasi may supply na to eh. A1, A2. Yan. Open na. Ang nag-close to guys, itong normally open. Nag-normally close na yan. Nung sinuplayan tong A1, A2. Guys. Yan. Off natin guys. Yan. Itong 1, 2, 3. Open na yan guys. Wala na yan. Yan. Ito balik. Itong normally close na, ano yan. Normally close na yan guys. Yan. Yung normally open. Normally open na siya guys. Yan. Kasi wala na itong supply yung A1, A2. Yan. Pag ginamit na to guys sa ano, sa mga motor, kailangan na to guys ng overload. Ito guys. Itong overload na to guys. Kabit natin to guys. Dito na siya guys sa ano ng ano. Dito. Ito guys. Yan.
Guys, kasi ang trabaho nito para protection to guys sa motor. In case na nag high current, ititrip niya. Ititrip niya yung ano para hindi masira yung motor. So, ititrip niya itong contactor na to para bumitaw, para hindi masunog yung motor. Ito yung importante yung trabaho nito guys, yung overload na to. Guys, itong paano gumagana tong contactor, meron pa rin tayo guys na ginawang video na to, yung mga control na Y-delta. Paano mag-wiring ng Y-delta. Yun guys. Ito guys, ang itong ginawa natin, kung testing natin to guys, ginawa natin testing kung paano gumagana ang contactor. Ito. Pero ang ginagamit talaga to guys kung sa manual operation guys, push button. Ang ginamit lang natin guys yung selector switch. Hanggang dito na lang guys yung aking video. Sa susunod na video, maraming salamat pala sa panonood nyo sa aking channel.